Hello everyone! Ayan, ngayon nga guys, pipili tayo ng ating ipupunla guys. Ito nga palang mga buto na to guys, in order ko lang. Ayan guys, medyo tumagal na nga din guys. Kaya hindi ko din alam kung tutubo, pero itatry na lang. Ayan ang ating itatanim, pechay. Ayan guys, i-cultivate natin ang lupa dahil matagal na din tong hindi natamnan guys. Ayan, kaya siguraduhin natin na na-cultivate ito, tanggalin yung mga bato at matitigas. Gayun din kung may basura guys. Ayan, nang sa ganun ay madaling tumubo ang ating punla. Ang pechay nga pala guys, 40 to 35 to 40 days, pwede ka nang makaharvest, lalo na kung may alaga ito guys sa fertilizer, pwedeng organic. Mas magandang organic guys. Ayan, prepare natin yung ating lupa guys para tuloy-tuloy tayo sa pagpupunla. Ayan, preparing muna guys. Ayan, para dire-diretso. Ang itatanim natin guys ay pechay. Tatry din natin yung mga talong. Tapos guys, yung bulaklak guys na order ko din. Try lang to mga guys kasi nga medyo tumagal na. Ang alam ko na expired din to. Pero wala namang mawawala. Try lang. Ayan guys. Kapag okay na, ayan, tanggalin yung mga basura, yung mga bato. Ayan guys. Kung makikita nyo guys, ayan, binabawasan natin yung lupa kasi masyadong madami. Hindi naman natin kailangan ng madami guys. Ayan. Lalagay na natin ng pechay. Ayan guys, ganyan lang. Scattered lang natin yan sa lupa. Ayan. Huwag masyadong ano, para hindi masyadong dikit-dikit guys. Ito nga palang pechay na to, nabili ko to dito sa amin guys. 10 pesos lang guys. Ayan, ang dami-dami niyan yan. Pwede ka ding magpabinhi niyan guys. Ang pechay, na-try na namin dati na magpabinhi guys. Papatandain mo lang yung pechay. Ayan, pagkayari, tatabunan ng lupa. Ayan, para hindi na gumalaw yung mga buto na inilagay. Ayan guys.
Ayan, tatabunan natin. Dito naman guys, ayan, ang talong. Talong at saka sili to guys, free. Kasama to, free lang to guys. Sa aking in-order, ayan. Sili na yan na kulay green. Nag-iba na ang itsura guys. Try pa rin natin ipunla kung tutubo guys. Ayan. Paisa-isahin natin. Actually ngayon napakamahal ng mga bilihin guys. Yung lahat ng gulay ngayon guys. Especially pag umuulan. Ayan. Tatabunan na ulit. At pagkatapos niyan guys, i-spray natin. Idiligan natin guys. Ayan, dito naman ilalagay natin ang talong guys. Ayan, mga talong yan. Tatry din natin. Sana tumubo ang talong. Sa experience namin guys, mahirap tumubo, mapatubo. Minsan nagpupunla kami guys, walang tumutubo. Ito, try ulit. Ayan guys. Shout out nga pala sa ating mga followers. Thank you sa 1,000 followers. Thank you sa lahat ng nagre-react, nagko-comment at nagsishare. Please, kung nagustuhan nyo to, pakishare. Ayan guys, dito naman yung bulaklak. Bulaklak to guys. Ayan. Ayan yung sa loob niya. Tatanim din natin lahat guys. Again, hindi ko din alam kung tutubo ito guys. Kasi nga, medyo tumagal na yung buto natin guys. Try lang guys. Wala namang mawawala. Ayan. Tanim lang tayo ng tanim guys. Ayan. Sa susunod na mga araw, mga pag may lumabas na dyan guys, i-update ko kayo. Kaya keep on watching. Ayan, dito din. Ayan pa yung isa. Ayan guys, ang itsura niya, yung bulaklak. Kakaiba ang itsura ng kanyang buto. Ayan guys, so hindi ko alam kung ganyan ba talaga itsura niya. Dahil nga tumagal na siya. Ayan, ganyan lang. Scattered natin ulit. Tapos tatabunan ng lupa.
Ayan, tatabunan lang natin siya siguro kahit mga 1 inch. Huwag masyadong mataas ang lagay ng lupa, baka mahirapan yung buto na tumubo guys. Ayan, and then tsaka natin i-spray yan guys. Gamit tayo ng pang-spray. Ayan guys, ito in-order ko din guys. Tinry lang, okay naman. Ayan, pagka punla pa lang guys, ganyan lang ang pandidilig natin. Lalo na kapag lumabas na yan ang pechay. Dahil ang pechay, napakaliit ng katawan niya guys. Kapag diniligan mo yun ng direct guys, mapuputol na. Kaya kailangan spray lang. Dahan-dahan lang guys. At ang pechay nga pala, mga 5 days, 4-5 days, may lalabas na yan guys. Kaya keep on watching, i-update ko kayo kung may tutubo po dito guys. Again, thank you sa aking mga followers, sa mga new followers ko. Thank you for watching. Please pakishare na din. Comment guys kung may mga question kayo. That's all. Thank you.